Hello mga besh! So ayan, excited kami ngayon, nakabihis kami kahit maulan dahil nga may kukunin kami. So ayan, prepare, prepare, paganda, paganda, kahit maulan, carry bells. So ayan na nga, nasa motor trade kami dahil kukunin namin yung motor na pinangarap ng isa.
Ba't ang ganda mo dyan? Yung dati mo ayaw niya nang umalis dun, no? Hi guys! Bibili kami ngayon ng... Anong bibili natin? Ha? Kaninong motor? Ha? Guys, bibili kami ngayon ng motor. Ito ang pangit ng kilay. Ew. So guys, ayun ang napili namin motor. Ito, Raider RS.
So ayan na nga guys, naghihintay kami para makuha yung motor sa kabilang branch. So habang naghihintay kami,
Gutom daw sila. Mag-inasal muna kami. Habang naghihintay ng kukunin na motor. Nabayaran na po yon 100 plus. Yung 100 plus na wala. Pag hindi mo daw yan kinamay, hindi yan masarap. Masarap hindi. Rice pa hindi. So, ayan guys. Papakita namin niya mamaya yung ano, yung motor na kinuha namin. Kinuha pa nila sa ibang branch. Nagmang inasal muna sila kasi gutom na gutom yan. Mga gutom daw. So ayan guys, pabalik na kami sa ano, sa motor trade. Kunin na namin yung motor. Baka nandun na. Paglakad lang kami galing sa Mang Inasal. Saka bumili kami ng grapes at lansones. Wala, parang iba na talaga yung ano. Parang iba na talaga yung mga kinakain ko ngayon. Char. Huwag marites. So ayan yung dalawa. Nagabanding. Kanina bahayan dyan guys. Ayun, wala na. Pero umuulan pa rin. Saan? Punta daw kami ng Masbate guys. <laughs> Masbate Street pala. Nga, malapit na kami sa motor trade. Dito na kami. Motor trade. So ayan guys.
ayun, dumating din. So siya si...
Production.
Bakit nangyari?
Yung mga ano, mga kulay. Sa production talaga yan. Ano pa yung RPM yun, ano? Malaki kasi ito. Kita daw, dumating mo siya.
Ang baba lang, no? Kayang-kaya ko. Kaya-kaya ko yung bangga yan. <laughs> Kaya tawanan ka ni Cash, hindi mo daw kaya. Iikot mo muna daw doon. So guys, ayan, nakuha na namin yung ano, yung motor niya.
Mga ilaw sa double check, signal light, high window, double check na siya. Double six siya. Hindi nakalit na. Oo. Kaya na.
Oh,
Oo, patay na. Tapos pinada. Signal light. Signal light siya. Ay, function naman dito. Okay naman siya. Tapos may compartment ako dito ng ano, maliit. Change oil niya na first 500 kilometers, pwede ka na magpa-change oil dito, sir. May free coupon niya, free service coupon, wala kang babayaran sa change oil. Kung ba yung oil na ano, gagamitin natin, pwede mo na dito. Pero yung 200 piso na ano, free change oil, wala kang babayaran. Mga ano, tatlong coupon niya, sir. 500 kilometers. Mag-indicate naman yan, 3.5 pa lang siya. Bago pa lang. Yan, double check yung gamit mo sir. Eto, kung ano, aalis ka, hindi mo sa mga dito. Oo, relay yan. Naka-relay na yan dyan. Kaya ano lang, start. Malaki kasi tangka niyan. Application lang yung ano, 1 liter. 1 liter lang. Oo, bumaba na yung sa ano.
magkano kaya yung full tank niya yan?
Mga 4,000, mga 250 ganun.
Oo.
May, oh, unleaded mo lang mga pang-brake natin. Kasi bago pa. Kung ano, naka first 500 ka na, ano, mag-premium ka na. Depende rin sa'yo kung gusto mo mag-premium. Lahat itong clutch mo na, kompleto yung clutch. Depende rin sa'yo kung papa-adjust mo pa siya. Sakto lang naman.
Raider FI150 pala.
Goods naman, wala naman problema. Ano yung, ano, yung susi mo, dalawa na to. Dalawa na. Oo.
Okay ka na? Okay ka na sa motor mo? Okay ka na? Picture na, picture na. Happy na, happy na. Picture na. Okay, 1, 2, 3. Cash yan, cash? Cash yan? Sana all.
Ang dami ng pera.
<laughs>
Ano, pangarap mo?
Sana all.
Pangarap natin ng motor. Road naman yung ano, four wheel naman yung pangarapin natin.
Sana all may pangarap. Kala ko bahay muna. Four wheel agad?
Bahay wala.
Oh. Ah, sige na.
So, ayan guys, ina-explain ng agent kung ano yung mga gagawin sa mga coupon na free niya sa mga services ng Motor Trade. So, ayan. Kinig-kinig konti, picture-picture, something-something, para makauwi na at makuha na namin yung motor. So, ayan lang. Thank you for watching.
Dito lang lahat ang gagamitin? Or pwede sa ibang branch?